What's up, Yutong? It's your boy Yek Yek at ngayong araw na to ay magre-review tayo ng isang power station. Itong power station na to is isa ito sa mga pinakamurang nakita ko. Na-meet naman niya yung requirement para magamit ko siya sa mga time na kailangan ko siyang gamitin. And I think worth it kung bibigyan ko siya ng review at saka testing sa harapan nyo kung nagbabalak kayong bumili ng gantong power station, no? So, kung ikaw nga ay naka-work from home or kahit na nag-aaral or basta kailangan mo ng power station is para sa iyo tong video na to. Kaya huwag kang mag-skip hanggang sa dulo, okay? So, simulan na nga natin to, guys. At ito na nga yung sinasabi ko sa inyong power station, guys. Ito ay kamukha ng, ano sa palagay nyo? Kamukha siya ng NSS 150 watts power station. Well, actually, same lang sila, no? Parehas lang sila. Kung ano yung NSS, ito rin siya. Okay? Ang pinagkaiba lang nila is mas mura ito dahil ang NSS is roughly 3,000 mahigit. At ito ay makukuha mo lang sa halagang 2,500 pataas, no? So ako nakuha ko siya ng 2,600 plus sa Lazada. And yun nga, wala lang yung NSS na sign niya dito. Ito ay 150 watts, guys. Okay? So, ang information ng product na to is, okay, so dito tayo sa Lazada ko at ipapakita ko sa inyo ang information or product details ng produkto na ating binili. Okay? So, according dito is, siya ay may lead acid maintenance free battery. Sabi dito, meron siyang 150 watts. It can be connected to plug. And yung battery niya is lithium ion battery with 144 watts per hour, 12.8 volt, 12,000 milliamp, 12 amps per hour. Okay? So, meron din siyang AC output, pure sine wave output. Okay, so ito siya, yung AC output niya. Ang claim nila is pure daw, pure sine wave output. And meron din siyang AC continuous power output, 150 watts. Standard output voltage ng AC niya is 220 volt. And ang input adapter naman niya is DC and 12 volt siya, 3 amps. Okay, dito naman nilalagay yun. Ito yung charging port niya.
And then, pwede din siya sa solar na 12 volt up to 30 watts. Okay. USB output, dalawa. USB output 5 volt, 2.4 amp. So, ito yon. Ayan. Putik na yan. Ayan. Okay. Ito nyo ba? Ito siya. USB. Tapos, ang charging naman niya is 5 to 6 hours with 12 volt 3 amp adapter. Sa solar naman is, wala nakalagay sa solar. And operating temperature niya is 10 Celsius to 40 degrees Celsius. Okay? Life cycle ng battery niya is 800 times lang. And size length niya is, huwag natin banggitin yan kasi obviously maliit lang naman siya. Ayan. Diba? And then, ang weight niya is about 4.2 kilograms. Okay? Meron din pala siyang kasamang LED light. So, in case na gusto nyo or nag-brown out sa inyo at kailangan nyo ng ilaw, meron siyang LED light dyan. Ayan, buksan natin. Kailangan nyo lang siyang i-press and hold. Okay, so ayan, bukas na ang ating LED lamp. Patayin ulit natin. Okay. So, ito sa AC. Open natin yung AC. Ayan ang kanyang AC. At ito ang kanyang panel. Naka-indicate dyan kung ano ba yung gumagana. So, pwede siya sa AC. 220 volt yan. Pwede bang ipagsabay ang AC at saka ang ilaw? Testing natin. Oops, namatay siya. So, ilaw, AC, yan. So, yan, LED light tsaka AC. Ito kayang USB. Check natin. Okay, DC, USB, yan. So, pwede siyang pagsabay-sabayin guys, no? Lahat gumagana. So, pag nag-brown out, pwede siyang pagsabay-sabayin. Ayan. LED, AC, DC, and USB. Okay? So, ngayon guys, ang gagawin natin is itatry natin to sa ating electric fan na binili, 40 watts. And titingnan natin kung anong oras siya mauubos, no? So, para matesting natin kung gaano ba katatag itong ating biniling power station at baka sakaling nagbabalak din kayo, at least may idea na kayo kung gaano ba kalupit ito, no? <laughs> Okay, so kunin natin yung ating fan. Okay guys, so ito yung ating mini stand fan. Ang rated power nito is 40 watts, which is mas mababa kaysa sa mga ganitong electric fan. So subukan natin siya. Isaksak natin siya sa ating AC and oorasan natin siya kung ilang oras siya mamamatay, no? Okay, so yan, 220 volt.
Saksak natin. Number 1 lang gagamitin ko dito. Dalawa lang naman yung power level nito, 1 and 2. So number 1 lang. And tingnan natin kung gaano ba siya katagal. So saksak na natin siya. Yan. Tayo ay nasa AC. And open na natin yung fan. So yan, umiikot na siya guys. Ang oras ngayon ay 12:31 AM and tingnan natin kung hanggang anong oras matatapos ang ikot nitong electric fan na to. So ayan. Ayan, may fan na tayo. Diba? So ayan, nakasaksak siya dyan guys. Tingnan natin kung hanggang kailan siya mauubos. Balikan ko na lang kayo guys kapag tapos na maubos itong ating baterya, no? Or itong ating power station. Okay, 40 watts yan guys, yung electric fan na yan. And naka level 1 lang ako. Balikan ko kayo mamaya. Ako guys, nagtataka na ako kasi 2:17 na. So almost 1 hour na or more than 1 hour nang tumatakbo yung ating yan, mini electric fan na nakasaksak dito sa ating power station. Pero kung mapansin niyo yun, hindi pa rin siya nauubos. So this electric fan is 40 watts guys. Meron pa rin siyang 2 bar. Ayan. So tingnan natin mamaya kung hanggang anong oras ba talaga makukuha to. 12.1 volt na lang yung naiiwan. Ayan. 12.1 volt na lang yung naiiwan sa kanya, which is hindi siya good para sa battery natin, no? So I think guys more than enough na siguro yung ano natin, yung pagtitest natin, kasi more than 1 hour na itong tumatakbo, itong electric fan na to na 40 watts nga ang ano niya. Diba? So 1 hour, let's say 1 hour and 30 minutes for that 40 watts electric fan. Yan. Okay. So yan siya. Patayin na natin siya para hindi masira agad-agad ang ating baterya. Okay. So yan na siya. So ayun na nga guys, no. Ayan, chinarge na natin siya. At ayan ang itsura niya habang china-charge. Nagbi-blink-blink ang kanyang screen. Once na nag-stop na yun, ibig sabihin full charge na siya, no? And then, nakalimutan ko sabihin sa inyo na meron pala siyang extension ng battery sa likod. Okay, so ito yung positive at ito yung negative. Yan, positive and negative. Kabit ka lang dyan ng 12 volts battery and extended na ang iyong baterya ng iyong power station. So, mas matagal mo siyang magagamit, diba? Ang pwede dito is 12 DC volt up to 15 DC volt. Okay? So, battery input siya. Yun na, kung sasagad-sagarin ko, kaya niya tumagal ng 2 hours sa 40 watts na electric fan. So, again guys, ayan ang itsura niya.
NSS na NSS, wala lang tatak. <laughs> So feeling kong ginagawa lang ni NSS is o-order sila ng walang tatak na power station sa China kasi galing sa China yan eh. NSS din, made in China din siya. And then, nire-rebrand lang nila, no? So kapag na-rebrand na siya, edi mas mahal na siya, 'di ba? Ang NSS kasi parang nasa 3K ata siya. <clears throat> Comparing dito sa nabili natin na 2,600 lang mahigit. So, yan, hanggang dito na lang guys. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Like, share, and subscribe mo na yan para sa mga susunod pang video, no? Salamat!